Pag housekeeping, may amo ka na parang suking amo na ano yon, stay in ba yon dati?
Meron po. Hindi po, ano yung ano po yung hindi po, uwian po. 2 oras lang po yun. Tapos opo, linis po.
Talagang linis. Linis, housekeeping. Oo. Oo.
Linis, oo. Para sa mga hotel, doon nakikita yung housekeeping, mga nag-aayos sa kama, box, ganyan.
Maglilinis ka, maghuhugas, ganun po.
Kaya lang, ang problema doon, Mami Jennilyn, hindi siya regular eh. Di ba?
Hmm. Yun po dati yung buntis po ako, ano naman po, araw-araw naman po ako pumapasok doon. 200 lang po yung sahod ko po doon.
Pero kayo po eh, merong asawa?
Oh.
Ano po, <laughs> hiwalay po.
Hiwalay. So ngayon, yung asawa niyo po ba ay nagsusustento sa inyo?
Nagbibigay naman po.
Nagbibigay naman. So yung binibigay ho ba niya, sapat sa gastusin pang araw-araw, lalo na yung kanyang maintenance?
Opo. Hindi po.
Magkano ho ba yung inaabot na maintenance ni Baby Mara?
Sa ano po, kasi po yung binibili ko lang maintenance sa kanya, yung kinsenas po niya, mga nasa 2,500 na po.
2.5.
Opo. Kinsenas, ano lang po yun, 15 days lang po yun.
So ibig sabihin, yung susumahin mo, yung kanyang monthly medicine na gamutan at monthly laboratory, magkano inaabot yun?
Mga nasa ano po yung sa gamot po, nasa ano, 2,500, ay ano po, 5,000 isang buwan. Tapos po yung ano po niya, mga nasa 4K po yung laboratory niya. Kasi minsan po ang dami pong binibigay po sa akin na ano, kailangan ipa-laboratory sa kanya.
Eh, pero tulad ngayon, Mami Jennilyn, no, hindi ka nakakapagtrabaho ngayon. Wala kang kinikita ngayon. So, paano nyo natutustusan yon yung buwan-buwan na gamutan ni Mara?
No.
Paano? Saan ka kumukuha ng ganyan?
Naghahanap po ako ng pera.
Eh, wala, paano?
Ayun po, nag-ano po ako, nag-housekeeping po ako, yung on-call po.
Housekeeping pa rin.
Yun lang, yun
Yun
Opo.
lang, yun lang, yun lang, oo.
lang. Oo.
Pero bihira lang po.
O eh, pero kailangan yun eh.
Oo, yun na nga.
Kailangan makumpleto mo yung gamot na yun eh, di ba?
Oo nga po eh.
Oo.
Nung una po kasi nailalapit pa po namin sa Malasakit.
Ngayon, hindi na.
Hindi na po, kasi wala na po ng pondo.
Pero yan po ba eh, di ba, sa PhilHealth, pwede na yung iba yan, di ba? Dialysis, nagda-dialysis eh. So nasubukan niyo na sa PhilHealth, yung mga ganyan?
Yung ano po, yung billing po, kunyari po, pag may ano na-admit siya, nasi-zero balance naman po kami. Pero sa gamot po, hindi po pwede yun sa PhilHealth.
Hindi pwede.
Anong?
So, sa PCMC, pwede kasi ang gamot, no? At ang mga lab dyan eh.
Anong napapansin mo, Mami Jennilyn, dyan kay Mara ngayon? May irritable, nilalagnat, ano bang ano dyan?
Ano, ano po siya, irritable po.
Irritable, no?
Opo, kasi opo, may nararamdaman po talaga to.
Siguro may nararamdaman siya, hindi lang niya masabi sa'yo. Oo, ganun yan eh.
Hindi mo siya makapagsalita kung paanong karamdaman ng masakit sa
Oo, oo.
Opo, pero ramdam ko pong maano yung ramdam.
kanya.
Kasi po yung tiyan niya, sobrang tigas po eh.
Mabigat.
Gaya ngayon.
Dapat po nung ano, nung nakaraan po, mga 2 linggo na ata. Ay, isang linggo pa lang po nakalipas. Dati i-admit po siya kaso ano, ang dami pong ano, pasyente sa PCMC. Kaya binigyan na lang po ako ng reseta para sa pampaihi niya.
Para lumiit yung tiyan.
Ah, baka may water, ano eh.
Hmm.
Ano siya eh, may partner, may
Oo.
Kasi
water retention.
Oo, mabigat yan.
Water retention yun eh.
puro tubig po kasi siya.
Mabigat eh yan.
Ascites kung tawag nila sa medical term.
Oo. Oo.
Baka may ascites siya, oo.
Mabigat yan. Oo.
Oh, anyway, ang nilapit naman ni ano, nilapit naman dito ni Mami Jennilyn yung, siyempre, yung gamot, no?
Sige. Mhm.
Saka yung, oo, kasi importante yung laboratory sa kanya, yung dalasan ng ano, ang laboratorio, no?
Pang-laboratory. Oo. Mm.
So, nabanggit niya yung gastusin kanina, eh, mga humigit kumulang, parang ano eh.
Mm.
Magkano ang estimate mo?
Sa gamot po, nasa 5,000 isang buwan.
Oo.
5,000. Tapos sa lab, 4,000,
Laboratorio pa.
Laboratory po.
sabi niya.
Kada buwan ba may laboratory tayo, Mami Jennilyn, o hindi naman?
Kasi po nung ano eh, na-admit po kasi siya kaya hindi po ako masyado nagumagastos, parang nasasama po sa ano niya, sa may PhilHealth po.
Mm.
Pero po pag lumalabas kami, bawat check-up niya po, mga ilang beses pa lang ba? 2 beses pa lang po siya napa-check up kasi buwan-buwan po yun eh.
Mm.
So, kasama doon sa gamot, yung
Okay.
Yung, opo.
pangpaihi, no?
Mm.
So, yun ba ang sabing tanging paraan ng doktor upang mabawasan yung...
Parang, opo, meron po, ano, 10 po kasi ang iniinom niyang gamot eh.
So, nandun na lahat, no? Kasama na lahat. Oo.
Vitamins, 4, ay 5, tapos po yung mga pampaihi, tapos yung para po sa, hindi po magdugo yung tae niya. Kasi dugo po yung ano niya eh.
Oo eh.
Mm.
Sumusuka pa ba si Ma?
So, hindi po. Ito po yung kasi sinuka niya nung 13 po.
Oo, pakita mo nga kay Kabanting Paolo.
Tingnan natin.
Apa. Wait lang, Marag.
Mm. Kasi mabigat na ano rin yung gastusin ni Baby Mara, no?
Mabigat kasi yung tiyan niya.
Kasi bloated din kanyang tiyan.
Sobra po. Ito po ang inano niya po, sinuka niya po yan noong July 13.
Mm.
Last month, July 13.
Ayan po, tapos ito po yung dumi niya.
Sumuka, no?
Opo.
Namumuong dugo.
Sobra po yung kala mo. Sabi nga, buti po hindi siya nasamit.
Oo. Dugo na yung kanyang sinusuka saka yung ano. So kaya kailangan agarang ano natin to, agarang tulungan, no? Kaya kailangan maano to kasi iba na yung lagay ng baby. Paano niyo po pala natuklasan tong programa natin?
Nag-ano po, dumalaw po yung programa niyo po dun sa may PCMC po. Opo, tapos na ano po, interview po kami, ganun po.
Mm.
Tapos po yun, opo, nung ano lang, July, mga July po.
Nito lang yan.
Tapos po nun, kala ko po hindi po kami tatawagan. Nagpasa po ako ng mga ano po, ng mga medical abstract, tapos yung indigency, mga ganun po, tapos yung picture ni Mara.
Mm.
Dun po, napansin, tinawagan po kami.
Mm-hmm. Tinawagan ka. So hindi ka naman nabigo, no, sa paglapit.
Hindi po.
O, kahit through messages sa ating mga social media pages, ang aming pong mga staff po ng Ako Bicol sa Abante Radyo ay sumasagot po yan, no?
Opo.
Para matulungan, di ba? So partner, no, siguro.
Ayun, good job. Good job sa mga staff natin at nakita si Mara.
Oo. Oo,
Opo, maraming salamat.
No.
siguro partner, anuin ko na, no? Tutulungan natin siyempre, di ba?
Of course, oo.
Oo.
Hindi tayo po pwedeng di tumutulong.
Sasagutin na natin, partner, no? Sasagutin na natin yung kanyang para doon sa monthly medication at kung may laboratory hanggang December.
December. Hanggang Pasko.
Hanggang
Salamat po.
Ha?
Pasko, ha?
So you have, ano, how many months?
Opo, salamat po.
So, August, hindi, September, October, November, 4 months.
Oh, 5 months. 4 months. O, mga 4 months.
4 months, oo.
O, yan. Mga 4 na buwan.
Para wala na intindihin si Mara sa gamot niya, no?
Opo.
O, para ikaw, makalikom ka man ng ibang, ano, ha?
Oo, makalikom ka ng ano, ha?
Maraming salamat po.
Pondo, oo.
Okay? O, sige, anong ano mo, mensahe mo sa ating programa sa Ako Bicol?
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol kasi po ako po napansin niyo po yung anak ko. At maraming salamat po sa tinulong niyo po sa anak ko.
Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Eh, baka Mami Jennilyn, meron kang gusto mo manawagan yung para makatulong pa yung iba, yung mga may mabubuting puso dyan.
Makatulong. Oo.
Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Jennilyn Francisco. Ang anak ko naman po ay si Mara Jen Bautista. Ako po yung humihingi ng tulong. Ako po humihingi ng tulong para po sa anak ko. Gusto ko po madugtungan yung buhay ng anak ko. Sana po meron pong may magbigay po sa amin.
Dagdag pa, no?
Opo.
Malaking bagay.
Malaking bagay na po kahit magkano halaga. Sana matulungan niyo po kami. Salamat po.
Eh,